Sa video na to, samahan niyo akong puntahan ang tinaguriang the southernmost town of Calabarzon. Nakarating ka na ba sa dulong bahagi ng Quezon Province, Kabrum-Brum? Kung hindi pa, samahan niyo ako sa panibagong adventure natin ngayong araw. Ngayong araw nga guys ay pupunta tayo sa dulong bahagi ng Quezon Province. Kaya maaga tayong kumain at nag-almusal. Maya-maya nga lang ay nag-prepare na ako ng mga dadalhin nating gamit. Pagkatapos nga nun ay biyahe na agad at medyo makulimlim nga ang panahon ngayon. Sa hindi nga natin inaasahan ay bigla tayong inabutan ng ulan. Kaya tumigil muna ako dito sa isang tindahan para sumilong. Maaraw naman ngayon pero umuulan. <laughs> Sabi nga nila may kinakasal daw na tikbalang kapag ganito. At nung tumila na nga ang ulan ay sinubukan ko ulit bumiyahe pero lumakas na naman ang ulan kaya nagkapote na ako dito. Buti na lang prepared tayo sa mga ganitong malayo ang biyahe. Yun nga lang ay bago yung kapote ko pero tumatagos pa rin. Kaya nabasa yung damit natin na panloob. Buti na nga lang ay uminit na rin at nagpakita na si Haring Araw. Kaya maya maya nga lang ay nag-decide na akong alisin tong kapote para matuyo yung damit ko. Dito na nga ako nagpatuyo ng damit sa may barangay Almacen, bandang Unisan, Quezon. Nung natuyo na nga ay rekta biyahe na agad tayo. Hanggang sa marating ko na itong crossing na Pututanin na nasasakupan ng bayan ng Pitogo. Nagkape nga lang ako dito saglit para mawala yung ginaw na nararamdaman ko. Pagkatapos nun ay biyahe na agad hanggang sa marating na natin itong bayan ng Pitogo. At dito ay nagdire-diretso biyahe lang ako hanggang sa marating na natin ang sumunod na bayan na kung tawagin ay Macalelon, Quezon, na kung saan ay kilala sa paggawa ng masarap na tikoy. Pagtapos nga nito ay bumiyahe lang tayo hanggang sa marating na natin ang puso ng Bondoc Peninsula, ang General Luna. At binaybay ko lang itong kahabaan ng daan papunta sa arko ng Catanauan, Quezon. Nung malapit na nga ako sa bayan ay bigla na namang umulan kaya sumilong muna ako dito sa tindahan para hindi na tayo mabasa ulit. Alas dose na pala ng mga oras na to kaya nakaramdam na ako ng gutom. Kaya dito sa bayan ng Catanauan ay nag-decide na akong kumain para na rin makapagpahinga. Mas nakakagutom kasing bumiyahe kapag maulan. At nung natapos na nga akong kumain at magpahinga ay dumiretso biyahe na agad tayo hanggang sa marating na natin itong bayan ng Mulanay, Quezon. At maya-maya nga lang ay nakarating na tayo dito sa may crossing ng Mulanay na may ginagawang bagong welcome marker. Hanggang sa nadaanan ko itong kahabaan ng kalsada na may magandang dagat dito sa may gilid na pwede sigurong pagliguan. At pagtapos nun ay biyahe na ulit hanggang sa madaanan ko ulit itong parokya ng ina sa may barangay Masagunsong, Mulanay. Grabe, nung papalapit na nga tayo sa San Francisco ay paganda na ng paganda ang view. Hanggang sa maya-maya nga ay nakarating na tayo dito sa may welcome arc ng San Francisco, Quezon, ang dulong bahagi ng Calabarzon dito sa may South area. At nung nakarating na nga ako sa welcome arc na to ay tila nawala yung pagod ko.
Itong bayan na to ang isa sa dulong bahagi ng probinsya ng Quezon.
At nung nasa bayan na nga tayo ay nagpahinga lang ako at uminom dito sa may seven eleven. Tapat nga pala ng seven eleven ay ang bagong munisipyo ng San Francisco, Quezon. At maya-maya nga ay nag-ikot na ako dito sa may bayan. Hindi ko nga akalain na ganito kaunlad ng bayan na to. At patuloy pa rin ang paggawa ng mga naglalakihang establishmento. At alam nyo ba mga abrum-brum na itong San Francisco, Quezon ay dating kilala bilang Barrio Bundo. Meron itong kasaysayan na nag-ugat sa kagubatan at bulubunduking kalupaan.
Habang ang pinagmulan nito nung bago dumating ang mga Espanyol noong taong fifteen twenty-one ay hindi malinaw, ay may ebidensya na nagmumungkahi na may impluwensya ng mga Chino sa pamamagitan ng mga artifact na natagpuan sa tabi ng baybayin dagat. At noong taong seventeen eighty-four, ito ay inorganisa bilang isang nayon sa ilalim ng mga lokal na pinuno at noong unang panahon sa ilalim ng pagsalakay ng mga piratang Moro ay humantong sa mga residente para lumipat sa mas mataas na lugar para sa proteksyon ng mga lokal. Ang lugar ay naging isang panandaliang independent na munisipalidad ng San Emilio noong taong eighteen ninety-eight bago bumalik sa Mulanay dahil sa hadlang sa Salapi. At ang San Francisco nga ngayon ay nagmula sa pangalan na Bundo dahil sa pagkakatatag nito bilang isang bayan noong taong nineteen thirty-eight hanggang sa taong nineteen forty at pinalitan ito ng pangalang Aurora mula sa taong nineteen forty hanggang sa taong nineteen sixty-seven. Si Doña Aurora ay ang unang ginang na dating asawa ng Pangulong Manuel L. Quezon at sa paglipas nga ng panahon ay patuloy ang pag-unlad ng bayan ng San Francisco, Quezon. Nakakatuwa nga lang sapagkat narating natin ang dating bayan na bulubundukin ay ngayon ay napakaunlad na na bahagi ng probinsya ng Quezon. At ang bayan na naririnig lang natin dati ay napuntahan natin gamit lang ang dalawang gulong na motorsiklong ito. So paano? Kung kayo ang tatanungin mga kabrum-brum, saan bayan naman sa probinsya ng Quezon ang dapat natin puntahan? I-comment nyo naman sa ibaba.